So ngayon yung uh, gusto kong ibahagi sa inyo kung paano ko to napalago ulit, kasi nga nung dumating ako galing ng bakasyon, nadatnan ko to. Wala na halos ano to, wala na halos talbos sa ibabaw. Ngayon ito, ipakita ko sa inyo kung ano na yung nangyari doon sa mga talbos nung uh, inalagaan ko siya ulit. Ayan yung mga talbos niya ngayon mga master. Sobrang kapal na ulit ng talbos niya sa ibabaw ng balag. Ito, ito niya yan, mga talbos na yan. Yung iba dyan pinagpuputol ko na kasi nga tumalon na sa balag. Yung maganda pa talaga na medyo malalaki pa, binalik ko na lang ulit. Ito, ito mga kagaya nito. Maraming mga bunga pang maliliit. So ngayon mga master, yung ginawa ko, uh, <clears throat> maliban sa nag-abono ako ulit, bago ko yan siya napalago. Ito, ito yung puno niya ngayon. May ano na yan dito dati, may binungkal ko na yan dati dito. Tapos nung dumating ako, ayun nga, napansin ko yung mga talbos niya, mahina na. Tapos bilang na lang yung magagandang talbos. Ngayon, binungkal ko ulit itong ano, itong paikot. Yan yung paikot nung puno ng ampalaya. Hindi ko binungkal yung sa puno mga master ha, yung puno mismo na malapit. Yung binungkal ko lang yung hangganan ng cultivate ko dati. So nagbungkal ako ng panibago mula doon sa hangganan nung dati kong cultivate. Tapos nung nabungkal ko yan, kinuha ko yung mga lupa. Ayan, kaya makikita nyo may kanal na yan yung ano, paikot ng cultivate ko. Kinuha ko yung lupa, tinambak ko dyan sa puno para umumbok. Kung natatandaan nyo dati, may nabanggit ako dati na ano, hindi ako nagpapaumbok nung lupa dyan sa puno. Kasi nga mahirap, ano, mahirap diligan. So ngayon ginawa ko to dahil tag-ulan na. Ito kasing tinaniman ko na to mga master, ano to? Yung naistakan to ng tubig. So dahil malayo yung gagawin kong kanal, kung magkakanal ako, andun pa sa dulo na yun. So masyadong matrabaho. Kaya ang ginawa ko yung Mga binungkal kong lupa dito sa ano, sa hangganan ng cultivate ko. Yan na yung tinambak ko dito sa puno. Ngayon yung cultivate ko nito mga master, nasa ano na to? Nasa isang talampakan kalahati. So bali nasa ano na to? Halos isang metro. Kulang-kulang isang metro yung luwang nung pagkakabungkal ko nitong puno niya. Ang purpose ko kaya ginawa kong ganun, kasi ngayon talbos niya mahina na. Para yung mga ugat niya na nandyan na hindi na gumapang, gumapang ulit. Kapag ka kasi pinabayaan natin na, na hindi na yan na hindi na gumapang ulit yung mga ugat, hindi na nagkaroon ng panibagong ugat, wala na rin yung talbos niyan. Tuloy-tuloy na yan, mag ano na, liliit ng liliit hanggang sa wala ng bunga. So yun, pagkatapos ko mag-cultivate, nilagyan ko ng abono. Ito yung paikot na to. Nag-abono ako dyan ulit. So ayun, sa awa ng Diyos naman, nagkaroon siya ng panibagong ugat. Gumapang ulit yung mga ugat niya. Tapos yan na, yan yung naging epekto. Kaya yung ampalaya natin, gumanda ulit yung mga talbos. Hindi ko na bungkalin, nandyan yan yung mga ugat eh. Nandyan yung mga ugat, hindi ko na siya gagalawin. So basta pag nagbungkal kayo mga master, huwag niyo bubungkalin yung puno. Kasi nandyan na yan, makapal na yung ugat niya. Kung gusto niyo magbungkal, i-adjust nyo doon kung saan yung matigas na parte na hindi pa nabubungkal, doon kayo magbungkal ulit. Para yung ugat niyan gumapang ulit. Makikita nyo naman yan kapag ka gumagapang na ulit yung ugat niya. Yung mga talbos niyan lumalago. Maliban sa lumalago, tumataba ulit. So ngayon, ito yung mga bunga niya na ngayon. Ayan. Ayan, nakikita niyo mga bunga. Ayan, dumami na ulit. Marami pang ano to, marami pang maliliit sa ibabaw. Ayan, kita niyo yung mga bunga niya. Mga malalaki na to. Mga halos tag, ano na to, kalahating kilo na yung isa. Yun lang yung ano, yun lang yung diskarte mga master kapag ka mahina yung talbos nung ano, talbos nung ampalaya. Bungkalan nyo lang ulit yung puno.
Para makagapang ulit yung mga ugat. Kapag ka kasi wala nang ano yan, wala nang talbos na maganda na lumabas, ibig sabihin yan, wala na ring bunga. Hinto na yan kapag ka wala nang talbos. Kaya ang ampalaya kapag ka uh, namumunga, dapat talaga inano yan. Uh, kung kaya nga na i-cultivate ng ano eh, kahit isang beses lang sa isang buwan. Kapag namumunga, pwede. Pero kapag maliit pa, dapat hindi isang beses, dalawa dapat. Kumbaga adjust ng adjust lang ng cultivate para yung ugat niya tuloy-tuloy yung paggapang, tuloy-tuloy yung kapal ng ugat. Diyan nakasalalay yung ano, magiging resulta ng puno ng ampalaya sa mga ugat. Wala akong ano dito, wala akong ginagamit na foliar. Ginagamit ko lang na abono dito, triple fourteen, tapos ang spray ko na insecticide yung Lannate. Tapos nag-alternate na lang ako ng ano, yung gold. Ang Lannate na timpla ko dito, yung isang knapsack sprayer, yung sixteen liters yung laman. May ano yun, may isang cup na nakasama doon pag bumili kayo sa poultry supply. Isang ganun, isang cup. Tapos yung gold naman, fifty milliliters. Kada isang ano, knapsack sprayer yung timpla ko. Sa abono, hindi ako nagbago. Yung timpla ko sa abono, ganun pa din. Pero ito mga master, kung halimbawa lang, kagaya ngayon, tag-ulan na, pwedeng hindi lusawin. Sa akin, yung mga sunod na abono ko siguro kapag tag-ulan na, ibubuhos ko na lang dyan. Tansyahin ko lang yung ano, dami nung abono na ilalagay ko. Isang dakot. Siguro isang dakot na abono. Isang puno. Pero ang buhos ko niyan mga master, hindi ko ibubuhos dito ha. Ang buhos ko ng abono dito lang sa kanal na to. Paikot. Andyan kasi yan yung mga bagong ugat. So mas maganda na dyan ka magbuhos para yung mga dulo ng bagong ugat, yun mismo yung mga kasipsip ng abono. Ito yung harvest natin ngayong araw mga master. So ito. Hmm. Pili lang yung ano dito. May reject man to pero pili lang talaga. Mga siguro mga limang piraso ganun.
Shoutout kay Master Nick Sykes Chua. Ito yung ano, solid supporters natin na talagang lahat ng video ko halos sinishare nito. Thank you Master, thank you. Thank you very much. Kay Ma'am Lolita Govern, Ma'am, thank you sa suporta ninyo. Sa ibang hindi ko nabanggit, uh, thank you mga master. Yung mga ano, yung mga ano pala, yung mga bago kong subscriber na na hindi ko na pa-follow back, pa ano na lang mga master, pa comment na lang doon sa comment section para mabalikan ko kayo. Minsan kasi hindi ko na mapansin. So ayun. Sa mga katrabaho ko, sa ibang supporters natin dyan, na uh, palagi nakaantabay sa atin. Salamat po ng marami. Uh, hindi ko na kayo maiisa-isa. So ayun. Thank you po, thank you.